Ating balikan ang kaso ni Christina Morris. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, sa gabi ng ika-29 ng Agosto, 2014, si Christina Morris, isang 20 years old, ay nagpasya na magpalipas ng gabi sa Plano, Texas, USA. Bagamat lumaki sa Plano at marami siyang kaibigan sa lugar, siya ay lumipat sa Fort Worth, Texas, kasama ang kanyang boyfriend na si Hunter Foster dahil sa trabaho nito. Si Christina ay naging nasanay na sa buhay sa Fort Worth at nagtatrabaho sa isang kumpanya ng serbisyo ng dating services. Noong Labor Day weekend, lalong partikular na sa gabi ng Biyernes, bumalik si Christina sa Plano at nagkita-kita sila ng kanyang kaibigang high school na si Paulina Petroski. Kilala nila ang isa't isa noong nasa Allen High School pa sila. Si Paulina ay naninirahan sa The Shops at Legacy sa Plano at nag-organisa ng pagtitipon sa kanyang apartment para kay Christina at ilang mga kaibigan mula sa Allen High School. Ang grupo ay binubuo ng karamihan ay kilala lamang sa pangalan mula sa Allen High School. Nagtipon sila sa apartment ni Paulina ng alas 9 ng gabi. Pagkatapos ng ilang inuman sa apartment ni Paulina, mga bandang alas 11 ng gabi, isang bahagi ng grupo ay nagtungo sa Harry's Tavern ng 30 minuto bago muling magtipon sa Scruffy Duffy's. Nang lumaalim na ang gabi, isinara ang bar alas 2 ng madaling araw, kaya't ang ilan sa kanila ay umuwi na. Ngunit sina Christina, Sabrina, Enrique, at Steven ay nagpasyang bumalik sa apartment ni Paulina. Sa kanilang pag-uwi, bumaba sina Sabrina, Enrique, at Paulina sa Whataburger para bumili ng pagkain sa drive-thru. Pagbalik sa apartment ni Paulina, nag-enjoy ang grupo sa pagkain mula sa drive-thru. Ngunit napansin nina Paulina at Steven na tila may iniindang problema si Christina. Ikinuwento niya na nagte-text siya sa kanyang boyfriend na si Hunter sa buong gabi. Umaasang sasama ito sa kasiyahan. Ngunit natuklasan na lumabas ito kasama ang mga kaibigan. Nagpatuloy ang pagpapadala ni Christina ng mga mensahe kay Hunter hanggang alas 3 ng madaling araw nang hindi siya makatanggap ng anumang tugon. Nagsimula magmensahe si Christina na nagtatanong kung susunduin siya ni Hunter at sumunod na mga tanong kung ano ang nangyayari. Nagsumamo siya sa pamamagitan ng maraming mensahe. Inabisuhan si Hunter tungkol sa mga obligasyon niya sa trabaho kinabukasan at iniulat na nawawala ang kanyang susi ng sasakyan. Sa paglipas ng oras, lumala ang frustrasyon ni Christina habang nananatili si Hunter na hindi sumasagot. Bandang 3:48 ng madaling araw, ipinarating niya ang kanyang disappointment kay Hunter. Nagsabi ng good night at nagpahayag ng mga saloobin na parang sinayang ni Hunter ang pinakamagandang bagay na nangyari sa kanya.
Pakiramdam ni Christina, nagpadala siya ng karagdagang mga mensahe kay Hunter na nagpapaalam na siya'y sumasakay ng taxi at nagsabing "See you one day" mula 3:20 ng madaling araw hanggang 3:48 ng madaling araw. Patuloy siyang nagme-message kahit na puno ng mensahe ang kanyang telepono. Ininform si Hunter na wala siyang galit, nasira ang kanyang telepono, at natagpuan na ang kanyang susi ng sasakyan. Nag-escalate ang emosyonal na kalagayan ni Christina habang patuloy siyang nagmemensahe kay Hunter. Sinubukan nina Steven at Paulina na kumportahin siya. Sinabi na mananatili muna siya sa apartment ni Paulina para sa gabi. Ngunit nagbago ang isip ni Christina. Ipinahayag ang kagustuhang bumalik sa Fort Worth, kahit inaalok siyang ihatid ni Steven kinabukasan. Sinabi ni Christina na uuwi siya ng gabing iyon, dahil hindi naman siya masyadong uminom. At nasundan niya ito ng mas maaga ng gabi. Hindi napansin ng iba na tila lasing na siya para magmaneho. Sa parehong oras, si Christina ay nagpasya ring umalis habang si Enrique ay nagdesisyon ding umuwi, na nagpahayag ng kanyang intensyon na samahan si Christina papunta sa kanyang sasakyan, samantalang siya ay papunta sa bahay ng kanyang girlfriend. Habang umaalis sila mula sa apartment ni Paulina, tinawagan ni Steven si Christina upang alamin ang kanyang kalagayan dahil nakita siyang umiiyak bago umalis. Sinabi ni Christina kay Steven na maayos siya at malapit na sa kanyang sasakyan. Ngunit nang dumating ang ika-30 ng Agosto, hindi dumating si Christina sa trabaho, nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga kasamahan. Sa kabila ng maraming pagtatangkang makipag-ugnay sa kanya sa pamamagitan ng text messages, tawag, at social media, hindi sumasagot si Christina. Ito ay labag sa kanyang karaniwang ugali na maging responsable sa trabaho. Sa kanyang Facebook page, napansin ng kanyang mga kasamahan ang isang post mula sa isang kaibigan na nagmumungkahi kay Christina na tumawag sa kanila, na nagpapahayag ng malalim na pangamba, nang matakot na may mali sa kanya. Kinontak ng mga kasamahan ni Christina ang kanyang kaibigan na siyang sumangguni sa pamilya ni Christina. Nalaman ng mga ito na wala silang impormasyon tungkol sa kanyang kinaroroonan. Ang mga magulang at stepmother ni Christina ay kumontak sa kanyang mga kaibigan upang subukang alamin ang kanyang kinaroroonan. Natuklasan na ang huli nitong kilalang lokasyon ay ang apartment ni Paulina. Nang makipag-ugnayan sila kay Enrique, sinabi niya sa kanila na naghiwalay sila ni Christina sa sidewalk. Sinabi ni Enrique na si Christina ay may kausap sa telepono nang sila ay maghiwalay, ngunit hindi niya alam kung sino ang kausap nito.
Dahil sa pag-aalala sa kanyang kalagayan, iniulat ng mga magulang ni Christina ang kanyang pagkawala. Sa panahon ng investigasyon, nakapanayam ng pulis si Hunter na una ay hindi nagko-cooperate, nang hindi niya gustong ibigay ang kanyang cellphone. Pero sa huli ay pumayag si Hunter na ibigay ito. Ngunit nag-alangan siya at ginawa lamang ito pagkatapos burahin ang ilang text messages. Sinabi ni Hunter sa pulis na hindi siya nasa bahay noong Biyernes ng gabi, kundi nasa isang bar na tinatawag na Concrete Cowboy sa Dallas. Inamin niyang natanggap niya ang maraming text messages mula kay Christina ng gabing iyon, ngunit itinanggi niyang binasa ang mga ito at hindi raw aktibo sa pag-check ng kanyang cellphone. Ayon kay Hunter, bumalik lamang siya sa kanyang bahay ng Sabado ng umaga, mga bandang 10 ng umaga o 11, at doon niya natuklasan na wala si Christina. Iniisip niya na baka galit ito at nanatili sa kanyang mga kaibigan, kaya't wala siyang ipinahayag na pangamba. Sa Sabado ng gabi, nang walang balita kay Christina, lumabas si Hunter kasama ang kanyang mga kaibigan. Ayon kay Hunter, nang siya ay mag-alala, linggo na nang makipag-ugnayan sa kanya ang ama ni Christina upang magtanong tungkol sa kanyang kinaroroonan. Sa kabila ng bersyon ni Hunter, inirerekomenda ng ilan sa mga kaibigan ni Christina at ang kanyang ama sa pulis na maaaring kasangkot si Hunter sa paggamit o pamamahagi ng ipinagbabawal na gamot. Kinumpirma ni Hunter sa pulis na noong gabi ng ika-29 ng Agosto, nagbebenta at gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. Sa pagsasara ng bar sa oras ng 2:00 ng umaga, sinabi ni Hunter na pumunta siya sa W Hotel kasama ang mga kaibigan. Nang tanungin kung pumunta siya sa plano ng gabing iyon, itinanggi ito ni Hunter, ngunit kinumpirma na medyo mahina ang kanyang alaala sa mga pangyayari ng gabing iyon. Bagamat may mga hinala sa kwento ni Hunter, kinakailangang masusing tiyakin at patunayan ng pulisya ang mga impormasyon na ibinigay. Sa kabila ng mga hinala kay Hunter at ang posibleng koneksyon sa pagkawala ni Christina, wala pang konkretong ebidensyang nagpapahiwatig ng panganib sa kanya o ng kanyang pagkakaugnay sa kaganapan. Bilang bahagi ng kanilang investigasyon, bumisita ang pulisya sa parking garage kung saan iniwan ni Christina ang kanyang sasakyan noong Biyernes na iyon. Natagpuan doon ang Toyota Celica ni Christina na maayos na nakasara. Walang anumang palatandaan ng laban o anumang ebidensyang nagpapahiwatig ng masamang pagtrato. Sa layuning mabuo ang mga pangyayari, kinuha ng pulisya ang footage mula sa security camera ng parking garage. Ipinakita sa video na pumasok sina Christina at Enrique nang magkasama ng 3:55 ng umaga noong August 30. Gayunpaman, 2 minuto lamang ang lumipas nang makitang umaatras ang sasakyan ni Enrique mula sa kanyang parking space. Lumabas siya sa parking garage ng 3:58 ng umaga. Sa kasamaang palad, hindi nakuhanan ng video ang pag-alis ni Christina o ng kanyang sasakyan mula sa parking garage.
Sa kanilang pakikipag-usap kay Enrique, ibinalita niya sa pulisya na iniwan niya si Christina sa dulo ng apartment complex dahil ang kanilang mga sasakyan ay nakaparada sa magkaibang parking garage. Inilarawan ni Enrique sa pulisya na noong huli niyang nakita si Christina, siya ay may kausap sa telepono. Gayunpaman, hindi alam ni Enrique ang iba pang detalye dahil tinawagan niya ang kanyang kasintahan sa oras na iyon. Nang hingi ng pulisya na suriin ang talaan ng tawag sa kanyang telepono upang kumpirmahin ang timeline. Pero binahui niya at sinabi ni Enrique na nagpapadala siya ng mga text messages sa kanyang kasintahan at hindi siya tunay na tumawag sa telepono. Nang hingan ng mga text messages na ito para sa pagsusuri, ipinaliwanag ni Enrique na hindi ito posible dahil ang kanyang telepono ay nakakonfigure upang automatic na burahin ang mga lumang mensahe. Sa pagsusuri ng mga record ng cellphone ni Enrique, natuklasan ng pulisya na nagpadala siya ng text message sa kanyang kasintahan noong gabi ng August 29 sa oras ng 8 ng gabi. Nagpalitan ng maikling mensahe ng 10:38 ng gabi. Humiling ang kasintahan ng tawag at sumagot si Enrique sa oras na 10:41 ng gabi, na sinasabing inaantok na siya. Bagamat inakala ng kasintahan niya na nasa bahay at siya ay natutulog. Pero si Enrique ay nasa apartment ni Paulina sa oras na iyon. Ang sumunod na text na natanggap ng kanyang kasintahan mula sa kanya ay kinabukasan na sa oras ng 10:52 ng umaga. Sa masusing pagtatanong, itinanggi ni Enrique na alam niya kung saan nakapark ang sasakyan ni Christina. Gayunpaman, nilabag ng surveillance footage ang kanyang pahayag na ipinakita na pumasok siya sa parking garage noong simula ng gabi na gamit ang kanyang sasakyan na nakaposisyon isang puwang sa pagitan at isang puwang sa tabi mula kay Christina. Nang tanungin kung naroroon si Christina sa kanyang sasakyan, itinanggi ni Enrique na kailanman hindi siya pumasok doon. Sinabi niya na iniwan niya ang Shops at Legacy at umuwi sa Highway 75, na nagtutol sa toll road at mga record ng cellphone na nagpapakita na sumunod siya sa Dallas North Tollway papunta sa Highway 121, na dumaan sa Highway Toll Gantry ng 4:08 ng umaga, nang ipakita sa kanya ang footage na pumasok sa parehong parking garage. Sinabi ni Enrique na sobrang lasing siya, kaya't hindi na niya maalala kung saan niya iniwan ang kanyang kotse noong gabi na yon. Sa kawalan ng impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Christina, sa pagtatapos ng kanilang investigasyon, pinaniniwalaan ng pulisya na may sapat silang ebidensya para kasuhan si Enrique ng kidnapping. Si Christina ay nananatiling nawawala habang nakapiit si Enrique at nagsimula ang paglilitis, at nag-enter si Enrique ng plea of not guilty.
Itinayo ng prosecution ang kanilang kaso sa limang pangunahing punto. Una, si Enrique ang huling kilalang kasama ni Christina noong gabi. Pangalawa, may pinsala sa harap ng sasakyan ni Enrique at maayos na nilinis ang kotse. Pangatlo, may sugat si Enrique. Ikaapat, ang data ng cellphone na nagpapakita na pareho silang kumukonekta sa parehong cell towers. Ikalima, ang DNA ni Christina na natagpuan sa sahig ng compartment ng kotse ni Enrique. Sinabi ng hurado na sina Enrique at Christina ay naglakad patungo sa parking garage matapos umalis mula sa apartment ni Paulina ng mga 3:55 ng umaga, na nakapark ang kanilang mga sasakyan malapit sa isa't isa. At inisip ng prosecution na ang pang-a-abduct ay nangyari sa loob ng garahe o sa ibang pagkakataon. Sinabi ng prosecution na maaaring sadya o aksidenteng nasaktan ni Enrique si Christina sa garahe at maaaring iniwan ito sa likod ng kanyang compartment ng kotse. Nakita sa surveillance footage mula sa parking garage bilang ebidensya na kumakalaban sa unang salaysay ni Enrique sa pulis na magkahiwalay silang naglakad. Ang record na footage ay nagpapahiwatig na isang solong sasakyan ang umalis mula sa parking garage ilang minuto lamang at walang ibang tao na napansin na lumabas sa loob ng sumunod na 20 o 30 minutes. Sa panahon ng paglilitis, lumabas na naka-schedule si Enrique na magsimula ng trabaho ng alas 8 ng umaga ng Sabado, ngunit dumating lamang siya ng 10:51 ng umaga. Ayon sa isang kasamahan, tila may hangover si Enrique at tila nababahala. Iniulat ng coworker na may pasa at gasgas sa braso si Enrique kasama ng isang limp. Dagdag pa, napansin ng coworker ang isang kagat sa loob na bahagi ng braso ni Enrique. Sinabi ni Enrique na nakipagsuntukan siya sa The Shops at Legacy. Nangangahulugang ang taong kanyang kasuntukan ay ang kumagat sa kanya habang sa isang chokehold. Gayunpaman, binago ni Enrique ang kanyang salaysay at sinabihan ang kanyang coworker na noong linggo ay isang gulong ng sasakyan ang nahulog sa kanyang kamay habang sinusubukan niyang i-rotate ang gulong ng kanyang kotse. Sa resulta, ibinigay ng girlfriend ni Enrique ang kanyang testimony na nagsasaad na nang makita niya ito noong Sabado ng gabi, napansin niyang may sugat sa kanyang kanang kamay kasama ang mga gasgas sa kanyang kamay at knuckles. Sa mga kaganapan sa korte, samantala, nagtestigo rin si Sabrina na si Enrique ay tila interesado sa kanya noong gabi na yon. Siya ay nagalit nang nagpumilit siyang humiga sa kama sa halip na umupo lang sa tabi niya sa sofa. Bilang tugon, sinabi ni Enrique, "Sige, uuwi na lang ako," at ini-interpret niya ang tono nito sa sandaling iyon bilang galit. Nang paalis na si Enrique, at nagkataon na pauwi na rin si Christina, kaya nagpresenta ito na sasamahan siya papunta sa kanyang sasakyan.
Gayunpaman, nagbigay si Steven Nickerson ng ebidensya na tinawagan niya si Christina pagkatapos itong umalis mula sa apartment. Ini-inform siya nito na malapit na siya sa kanyang sasakyan at mukhang maayos naman. Pangako nito na magte-text siya pagdating sa kanyang sasakyan. Ngunit hindi ito nag-text. Nang i-text siya ng ilang minuto upang itanong kung nakarating na siya sa kanyang sasakyan, walang sagot. Kahit anong tawag niya ay napunta sa voicemail. Kinabukasan, wala pa ring sagot sa kanyang tawag. Ipinakita ng prosecution ang security camera footage mula sa Kroger gas station bilang ebidensya. Makikita dito si Enrique na gumagamit ng basahan para linisin ang passenger side ng kotse, kasunod ang paglilinis sa trunk area, at pagpapasa ng kotse sa car wash noong September 3. Sa basurahan, natagpuan ng pulisya ang isang bote ng odor remover, multi-purpose cleaner, all-purpose cleaner, pati na rin ang mga panyo at trapo. Ipinakita ng prosekusyon ang ebidensya tungkol sa mga cellphone, na nagtuturo na ang mga device nina Christina at Enrique ay kumonekta sa parehong cell towers. Noong umalis si Enrique sa parking garage, ipinakita sa korte na ang cellphone ni Christina ay nagping sa Spring Creek Boulevard Cell Tower ng 3:46 ng umaga, noong August 30, at ang cellphone ni Enrique ay nagping sa parehong tower ng 3:57 ng umaga. Kapwa rin nagping ang kanilang mga cellphone sa cell tower sa Granite Parkway ng ilang minuto ang pagitan, at sa isang tower malapit sa bahay ni Enrique sa Harvard Lane sa Allen. Binigyan ng jury ng impormasyon tungkol sa sasakyan ni Enrique, isang 2010 gray Camaro. Sa korte, natukoy ang isang dent sa front passenger side, partikular sa right front fender. Sa pagsusuri ng pulisya sa sasakyan, napagtanto na ang interior, lalo na ang front passenger side floorboard, ay kamakailan lamang na na-vacuum at nilinis. Ngunit ang nakakabigla ay ang kahanga-hangang malinis na kalagayan sa ilalim ng sasakyan. Isang accident investigator ang nagbigay ng testimonya hinggil sa pinsala sa sasakyan, na sinasabing tila naaayon sa isang malambot na impact, marahil na kinasasangkutan ang mga bahagi tulad ng katawan, puwet, hips, o maging ang ulo. Tinanggap ng jury ang impormasyon tungkol sa DNA evidence, kung saan si Christina Morris, isang DNA analyst, ay nagswab ng mga lugar sa trunk mat ng kotse ni Enrique at nag-react ito sa Blue Star. Dalawang DNA profiles ang nakuha, pareho ang tugma sa DNA profile ni Christina. Nilinaw na ang natagpuang DNA ay malamang na mula sa isang mahalagang pinagmulan tulad ng semilya mula sa katawan. Ibinida ng depensa ang apat na pangunahing argumento upang hamunin ang inaakalang kahinaan ng kaso ng prosekusyon. Una, ang mga pinsala. Pangalawa, ang DNA. Pangatlo, iba pang mga suspect. At ikaapat, ang datos ng cellphone.
Tungkol sa asersyon ng prosekusyon ng isang bite mark sa braso ni Enrique matapos mawala si Christina, tinawag ng depensa ang forensic dentist na si Dr. Paula Brumit upang magtestigo. Pagkatapos suriin ang mga litrato ng mga pinsala ni Enrique, ibinigay ni Dr. Brumit ang opinyon na ang mga marka at gasgas ay hindi nagpapahiwatig ng bite marks. Samantala, si Christy Wilson, ang tagapamahala ng ebidensya para sa Plano Police Department, ay nagtestigo ng tanggalin ang trunk mat mula sa kotse ni Enrique. Ito ay inilagay sa isang kahon. Gayunpaman, ang kahon ay sobrang malaki para sa evidence locker, kaya't isinara ito ng maayos, ngunit iniwan na hindi nakasara ng 3 araw. Isang kinikilalang paglabag sa protocol. Inilahad ng depensa ang posibilidad na ang hindi nakasara na kondisyon ng trunk mat ay maaaring nakakompromiso sa kanyang integridad. Ibinulgar din ng depensa ang posibilidad na ang DNA ay maaaring na-transfer ng taong nagsuri sa kotse ni Christina bago kay Enrique. Upang suportahan ang ideya na may alternatibong linya ng investigasyon, tinawag ng depensa si Len Dunbar, isang pribadong security contractor, na nakilala niya si Christina sa isang nightclub noong August 22. Nagbigay siya ng impormasyon na si Hunter Foster, na kinasuhan ng pamamahagi ng MDMA, ay nagtestigo na siya'y tumanggap ng tawag mula sa cellphone ni Enrique ng 3:50 ng umaga ng August 30. Inihayag ni Detective Robin Busby na ang usapan na ito ay maaaring may kinalaman sa ipinagbabawal na mga gamot. Ngunit hindi maaaring tiyakin kung si Enrique o si Christina ang gumamit ng cellphone sa oras na iyon. Pinatunayan ng mga saksi mula sa apartment ni Paulina na malapit ng malobat ang battery ng cellphone ni Christina nang umalis siya. Itinanggi ng depensa na kahit na walang footage ng surveillance na nagpapakita kay Christina na umaalis sa parking garage, maaaring siyang umalis sa ibang paraan. Tungkol naman sa datos ng cellphone, ipinakita ng depensa ang isang espesyalista sa cellphone forensic at analysis ng cell tower data. Ipinagpatuloy niya na pagkatapos ng 4 ng umaga, parehong ang cellphone nina Enrique at Christina ay gumagawa lamang ng data connections sa mga cell tower. Binigyang diin niya na ang data connections ang pinakakaunti at hindi maaasahang paraan para malaman ang lokasyon ng cellphone, at hindi maaaring malaman ang posibleng lokasyon batay dito. Sa kabila ng mga argumento ng depensa, napatunayang guilty si Enrique ng aggravated kidnapping at hinatulang habambuhay na pagkabilanggo, na may parole eligibility sa taong 2046. Halos 2 taon matapos ang conviction ni Enrique, may natagpuan na bangkay na katawan sa isang kagubatan sa Anna, Texas, at kinilala bilang kay Christina Morris. Hanggang sa ngayon, wala pang inihain na mga kasong pagpatay. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.